Ano yung isang bagay sa sari-sari store na feeling mo hindi mo kailangan, pero kailangan mo pala? Pag-usapan natin. Kumpleto ka na sa lahat. May pwesto ka na, paninda mo okay na din. Yung mga gamit mo sa sari-sari store, kumpleto na din. Pero may isang bagay kang importante na nakakalimutan. Ito yung CCTV. Karamihan sa inyo alam na kung ano yung CCTV. Ito yung mga camera na nakakapag-record na nakakonect sa isang DVR. Pwedeng isa hanggang maraming camera yung pwedeng gamitin mo. Well, ano nga ba ang kahalagahan ng CCTV sa tindahan? Unang-una, syempre, seguridad. Usually kasi makita lang ng mga masasamang loob yun na may CCTV ka. Mailap na sila, umiiwas na sila dun eh. Mapa-customer man or sarili mong tao sa tindahan, mababantayan ng CCTV. So wala kang pangamba dahil secured yung tindahan mo. Pangalawang reason kung bakit kailangan mo ng CCTV, pwede itong maging ebidensya sa mga insidente sa sari-sari store mo. Kumbaga pag may nangyaring nakawan or kung ano man yan, pwede mong i-replay tapos i-save mo lang at may ebidensya ka na kagad. Sa mga legal process, kailangan to, lalo kung may kailangan ng police report, kailangan nila ng copy ng CCTV mo. Pangatlong kahalagahan ng CCTV ay katulong mo to sa pagbabantay mo ng negosyo mo. Kasi kahit wala ka sa lugar ng tindahan mismo, wala ka mismo sa tindahan, kaya mong i-monitor yung tindahan mo through phone. Meron kasing mga CCTV na pwede mong i-connect sa cellphone mo basta may internet lang kayo sa sari-sari store. Kumbaga mababantayan to in a way na halimbawa wala ka, namimili ka or may pinuntahan ka, pwede mo i-check sa CCTV yung mga nangyayari sa tindahan mo. Ganun na kasi uso ngayon ng mga CCTV, yung mga nako-connect na sa cellphone. 2024 na eh. Meron din dito mga voice command na CCTV, yung pwede kang magsalita. Kumbaga pag may iutos ka sa tao mo, pwede mong itawag dun sa CCTV para marinig nila yung instructions mo. Pang-apat na kahalagahan ng CCTV ay mas magiging organized yung sari-sari store mo. Paano ko nasabi? Kasi halimbawa may mga tao ka, yung presence ng CCTV kasi nakakaano yan, nakakadagdag sa iniisip nila na ay nakikita ako ng amo ko, so kailangan kong ayusin yung trabaho ko dito. Kumbaga pag alam nilang may CCTV sa sari-sari store, mahihikayat sila na maging responsable sa trabaho nila. So yun yung mga importansya ng CCTV. Ngayon, pag-usapan naman natin kung ano yung mga dapat mong i-consider. Hindi ka lang basta bibili ng camera or kung ano man. Ito yung next. Una, yung gastos. Siyempre, wala pong libreng CCTV. Kaya nga yung ibang sari-sari store hindi na naglalagay niyan kasi yung iba medyo mahal. Pero meron namang mga mura. May makikita ka sa online shop like Lazada or Shopee. Yung iba namin camera dito sa tindahan, doon namin kinuha. May makikita ka doon na range isang camera around 1,000. Yung nabili namin na halagang 1,000 from last year or last last year, gumagana pa hanggang ngayon. Kasama sa gastusin, syempre, yung maintenance. Kung maraming camera yung CCTV mo, yung kumbaga 4 to 8 na camera, kailangan niya ng maintenance eh. Kasi minsan nadi-disconnect or nagagalaw or nawala ng power, mga ganun. Isa pang Pwede mong i-consider sa gastos is yung kuryente, syempre. So pag pipili ka ng CCTV, piliin mo yung maliit lang yung wattage. Pero based on experience naman, meron kami dito na CCTV na apat yung camera. Maliit lang dagdag sa kuryente. Pero ang kapalit naman yung security namin dito sa tindahan, di ba? Kailangan mo maglagay ng signage. Ito yung sample. Yan, para makita lang ng tao na meron kang CCTV na alam nila na nire-record mo sila na for security purposes only. Sunod na dapat mong i-consider sa pagpili ng CCTV yung quality. Piliin mo yung malinaw. So kung meron kang kakilala na may CCTV, tanungin mo kung malinaw, tapos yun na lang din kunin mo. At least doon sigurado ka na malinaw, di ba? Isa pang dapat mong i-consider kapag kukuha ka ng CCTV, yung merong night vision. Kasi syempre 24 hours yung CCTV mo na nakabuhay, di ba? So pag gabi, kunyari sarado ka na, kailangan kita mo pa rin yung mga tao kung may dumadaan ba dyan or kung may tumitingin para masigurado ka. Susunod na dapat mo i-consider sa paglalagay ng CCTV sa tindahan mo is yung location. Okay, bigyan kita ng mga prime na location na dapat mong lagyan. Yung madalas pinupuntahan. Yung cashier or yung lagayan ng pera mo sa tindahan, dapat may nakatutok doon na CCTV. Kung may bantay ka man or ikaw mismo yung nagbabantay, kita mo kaagad yung labas at pasok ng pera sa tindahan. Isa pang location na dapat mong lagyan ay yung entrance para kita mo yung mga lumalabas-pasok sa tindahan mo. Next na pwede mo, na dapat mong lagyan is yung mga estante or yung mga display ng products mo. Lalo na kung open yung tindahan mo, yung pwedeng kumuha yung mga tao, dapat nakatutok doon yung camera mo. Okay, additional tips sa pagpili naman ng CCTV. Unang-una, syempre yung resolution, katulad ng sabi ko sa inyo kanina, dapat malinaw. Pangalawa is yung storage. Next is connectivity. Yung may ability ito na kumonek sa wifi. Kasi katulad din ng sabi ko kanina, pag wala ka sa tindahan mo, so pwede mong i-track yung tindahan mo by using yung phone lang. So dapat may connectivity. And last na tip sa pagpili is yung kung weatherproof. Siyempre may lalagyan ka niya na nasa labas o baka nauulanan, di ba? So dapat weatherproof. Maraming salamat, subscribe kayo sa channel, comment na din. Hanggang sa muli.